Yun, may nagtanong sa atin dito mga gar na kung safe ba daw mag change oil. May nagtanong sa akin kung safe ba daw mag change oil kapag mainit yung makina. So ito papakita ko sa inyo. Galing akong biyahe. Medyo malayo-layo din yung nabiyahe ko. Ayan. Ang motor ko pala dito mga gar is RS150. Ayan, napakainit niyan dahil galing akong biyahe. Legit yan mga boss. Papakita ko lang kung safe ba mag change oil na mainit ang makina na hindi mo papalamigin. Sakto mag-change oil tayo. Meron ako ditong mga sobra ng customer na yan, Repsol tsaka Repsol din. Ito ay semi-synthetic tsaka fully synthetic. Pagsasamahin na natin yan mga gar. Sakto mag-change oil tayo mga gar. Papakita ko sa inyo. Ayan. Oh, init. Yan na mga gar. Na natin. Naku, napakaitim na pala ng aking. Grabe ba? Daw hindi ano ah. Grabe, sobrang itim na mga gars. Yan ang aking langis. Medyo matagal na rin kasi ito na walang change oil dahil puro lang tayo gamit. So, kung nagtataka kayo bakit ganito yung aking ano, dahil mga sobra lang to ng customer, no. Pinagsasama-sama ko lang yan. Kumukuha lang tayo dito. Yan. Yan. Sinasalin-salin ko lang yan. Mga, yung iba Delo. Ayan. Pinagsama-sama lang yan mga gar. Yan. Meron tayo dito mga Mugol, mga ordinary. Saka yan. Ganyan lang ako kumuha ng langis. Yung mga sobra. Sobra ng mga customer yan. Katulad nun, may sobra pa to. Marami pa yan. Yan, naubos ko na. Pinagsasama-sama ko lang yan sa isang lagayan mga gar. Tapos ayun na yung gagamitin nating pang-change oil sa motor. Yan.
Kaya nakakatipid tayo ng malaki. Pero dahil lang tinanong sa atin is kung safe ba mag change oil ng mainit ang makina, dahil yun dito sa ano, ito yung siguro dahil dito yun na baka malos thread yung thread o yung pinaka tinitreadan sa loob. Yun. Sa ano mga gar, kahit pa sobrang init niyan, as a mechanic, dahil marami na tayong ginagawa ng mga sasakyan na laging change oil, kahit sobrang init pa ng makina niyan mga gar, hindi namin yan kailangan palamigin dahil siyempre kailangan mabilis ang trabaho. Hindi mo yan kailangan palamigin. Pagdating ng customer namin, baklas agad ng drain plug. Change oil agad yun mga gar, hindi pinapalamig. Dahil ang bolt naman mga gar, may tamang higpit yan. Pag sinubrahan mo, siyempre mainit, malambot yung mga thread niyan, masisira talaga yan mga gar. Pero kapag marunong ka tumansya ng tamang thread lang sa drain plug, hindi yan masisira. Kaya kahit sobrang init pa yan, bumaga man yan, hindi yan mga masisira mga gar. Saktong thread lang dapat ang paghigpit. Yan, papatuloyin lang natin ng maganda-ganda yan para at least maubos yung kanyang ano, sobrang ano na. Ito mga gar, may ibabalik na natin. Ito yung pinaka bolt. Linisin lang natin ng konti galing sa yan. Tapos balik na natin yan mga boss. Ay, balik na natin yan mga gar. Ganyan lang kasimple. Tapos higpit, tamang higpit lang yan. Hindi mo yan kailangan sobra na higpit dahil hindi naman yan matatanggal. Pag lumapat, ang bolt niya lumapat na, tamang lapat. Kahit isang ganun lang mga gar, no? Sabi natin 40 degree. 40 degree. Hindi, mga ganun lang. Oo, kung ilang degree yun. Basta gunting ganun lang. Goods na yun. Tapos itong polysynthetic. Yan siya. 700. 56, sakto to. Dahil ang aking langis ay 1.2. Ano lang natin na So yun mga gar, naka-level na yung ating langis. Okay na. Ganun lang kasimple mga gar. Kahit pa mainit yung makina natin, safe na safe yan i-change oil. Pwede mong tanggalin ang drain plug niyan kahit sobrang init pa niyan, hindi yan masisira. Pero kung hindi ka naman nagmamadali mga gar, hindi mas maganda na palamigin mo muna yung makina mo para hindi ka rin mapaso. Kasi mainit talaga yung makina, tsaka yung oil niyan sobrang init yan mga gar, maaari kang mapaso. Pero para naman sa mga nagmamadali na may importanteng lakad at galing sa biyahe, pwedeng pwede nyo natanggalin ang drain plug niyan at i-drain ang langis. At dapat sa pagbabalik ng drain plug is saktong-sakto lang mga gar para hindi naman malustred ang inyong mga thread. Alright.